So kuyugan ka na ako maglakaw-lakaw.
Ana ba?
Paglakaw-lakaw kay ikaw may arthritis.
<laughs> Animal bullshit.
<laughs>
Lagot mo. Kampog ka na ako hato pantalan. Ay, hato ta sa payong-payong. Hato ba?
Ha?
Hotdog.
Gadala kag payong, gano'n na ka sa payong-payong.
<laughs> Hato ba? Ah, na medyo nang hususan.
<laughs>
Hato ba oh?
Musa! Oh guys, maayong hapon. Dako kaayong hubas guys. Oh.
Dako po kayo kog guna, guys.
Dapoy buang hari galakaw-lakaw, bulaw ug buhok.
Yawa lagi.
Oh. Muna ako asawa, maldita kaayo. <laughs> Asa man ka? Hey!
Hey, Joe.
Amerikanang hilaw.
Maga kag nawong.
<laughs> Sunset gayo. Sunset. Hmm, napay mas tsadag sunset ani dito sa
Ano oh, mag-picture oh.
sa Barangay Paliton, Mini Boracay or Little Boracay.
Ang sakit na ako ba?
Na dito ang pinaka tsada nga sunset. Do isang hubas guys. Hmm. Amo na og hadto. Kay ubanan ako ning isa kay sige yaw-yaw eh. Oh.
Sakit sakit.
Og taga Siquijor mo. Pangitaan ni asa ni dapita.
Daguha kay na ako.
Oh.
Daguha na kay na ako ng tawon.
Katsada kay sunset niya oh. Si binakuha kay niya bay.
Alam tama, nice kay siya. Tawa, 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 tawa. Tawa. Tawa.
Bi Gabidyo mo ba siya giha ah. Mura ra ga video call.
Agay, yawa ka. Agay, agay. Padada ko sinilas.
Uy, oh, dad na ako imong tsinilas, dad po akong tsinilas.
<laughs>
Sige, saman. Magdad na itag tsinilas.
Uy, sakit kay tamak.
Ay, og tamak paglupad eh.
Uy.
Manghugas tag tiil kay murag wala gyud tay himasa karong panahon na.
Wala jud kay hupong sa.
Hmm. Hupong, hupong imong nawong. Agay.
Pikas pikas aron dili, aron dili ma. <laughs> Pikas aron dili mabungol.
<laughs> Pagilom.
Bungol. Hala pa ya. Eh, eh.
Hala pa, puko-puko. Makaon ni pa, oh.
Say puko-puko.
Puko-puko ni pa.
Say puko-puko.
Kato bang, kani ba, oh.
Say may puko-puko ba?
Puko-puko.
Puko-puko makaon na na.
Mm, makaon ni puko-puko.
Unsay nga na? Puko-puko. <laughs> Nga kag naog puko-puko.
Hinas ta? Hinas ta ba?
Hmm, sige pag tiniil kay ora magwalay makatunog hana.
Ay, puta. Tayo na kaya akong hingga.
Sunset guys. Napakaanindot gayud ang sunset there sa Boulevard. Boulevard. Og kinsa tong ganahan mo ari direk Siquijor, ari na mo pagka peaceful kay diri Siquijor ug kaanindot kay balas. Puti kay balas. Naa diri makita ang mga patsada, mga beach ug mga falls, nindot kay mga falls. Para sa ang Cambugahay Falls. Na diha. Na diha tanang tao, Cambugahay Falls ug pinakanindot nga beach ang Salagdoong Beach. Pero karon murag dili pa siguro ron kay balod man didto.
My friend. My friend.
Sa may makuha na to hanay?
Sagbo. <laughs>
Sagbot walay kinhason.
Ay, samot bang kong kape ang ane? Galubon, galubon-lubon man ko noy.
Hato ta oh. Hari ta kanay balas hari oh.
My friend, galubon-lubon ko, my friend. Isti, lalom.
Agyabi sa motor. Di ra ka tumawala tong yabi hadto. Nawala magmotor.
Dili ka mawala ang, nawala gyud ang motor. Dili mawala, nawala gyud ang motor. Papa, wait. Ay, ate. Pang. Papa. Ah.
Ni kinhason oh.
Hala, ay, sawa.
Umang.
Sawa, oh, sawa.
Wah!
Sawa, oh.
Sawa day na.
Snake.
Di man asawa.
Sawa, bilat, lalom. Papang. Papang. Uy, lalom. Kinsa man mo ang naglakat nga kapajama?
Nindot. Nindot ta kita ng bukid no basta ma kuan og adlaw oh.
Hila na. No, manuwi na ako. Di na ko gani. Review.
Pa. Pa. Ah.
Hmm.
Hey.
Unsa?
Tabang.
Sino unsa di na?
Wa ko gi video ko imong tabang ko.
Ay, panguy mahulog ko cellphone.
Okay na nagmahulog. Tag tres milyon ra bitaw na.
Ano buang? Tres mil mahal dya kanya akong cellphone.
three thousand nine hundred ninety-nine.
Oh, di piso na may kulang para mahimong kwatro.
Uy, laluma man. Dagnonon man yun ay.
Dako kay hunas oh.
Dako po kayo, dako po kayong pagtinamak. Nya, umanatag ka niya pa tahare. Isa pa ko pag-ingon nga mo ani tahare.
Asa man tahay? Bot, ikaw may kuan ng balik ta.
Ako.
Ana ra ka. Mura man kag nawag syukoy. <laughs> Natawa ko. Kinsa man gupoy pa pagsandal ari hunasan.
Wa ako gasandan. Ito ko to sabihin mo. Very far away. Ay mo, uy, yawa ka pa. Ay.
Dali po. Kana oh. Naong ra po'y mangusog.
<laughs> Sakit yan, P L.
<laughs>
Asan sa paaging kanang dili lalom oy.
Nari oh, dili lalom oh.
Lalo. Agay sakita. Uy, sa mo tunog ka sakit ng akong arthritis noy.
<laughs>
<laughs> Yatay man ta.
Ay, paglingi-lingi kay mabulahog ka ng kanal.
Dali ko as dapat kaagi.
Harin dalan.
Di man ni oh, di ba lalom tayo.
Oh, dai kinhason oh.
Ay umang na noy.
Makaon daw gani bisag umang.
Ukan anang umang, di ba? Naga crunchy crunchy ng tiil ano.
Crunchy crunchy.
Crunchy crunchy ng tiil. Ay nako.
Asa man ta muli na ta?
Pagbalik na ta, basig na naisudan ta. Eh. Mas paglabay na to, di ta pansinon. Mas uli na dayon ta.
Hmm, mo naman tagkaon.
Mm.
Kaon, mo naman kaon, dako naman imong tummy.
Nanganak ra ko puhon.
<laughs>
Puyo ka sa
Asa ka?
Na ako sa Boulevard. <laughs>
<laughs>
Asa ko? Ako Boulevard. Kane, og wala pa ko na, og wala pa ko napildi sa una pag pagka senador, ako ang kanita no.
Siya daghan na kay sagbot ba, dapat dal anig mawir ning hani dapita kay galabong na kinasagbot dire oh, tawa guys oh, labong na kinasagbot ba.
<laughs>
O kaysa tong nasa mga pana, sa mga daplin-daplin diha pag dala mo mawer
Uy, no, sa bulbul
nari oh, kaysa tong tupad oh, wala po nanilhig hari oh. Oh, kadagang kay sagbot ana oh, oy, mga tupad agay. Oh, tawa. Eh.
Batupad din kuan.
So
Mao na to, guys.
mao to usa kay mamauli na mi karon og diri sa tama sa may naa diha.
Hala. Asa na sa
Ha?
Uy, na ko sa ilalim mo.
Sa naatabay?
Dili.
Nailangob diri ah. Nailangob diri ah.
Ay, ano na ilang ba na? Uy.
Loko kabalo. Tara.
Uy, nagisawa na mo.
Uli na ta.
Bye-bye ni mo na. Kaya ka. Bye-bye sawa mo. Bye-bye ni mo hana ba?
Mao to. Hani ra mi usa taman karon kay uli na mi.
Hari, langob siya kay hari. Oh, kano ba hari?
Bye.
Ano hari, langob.